Grabe, ang sarap.
Titikman ko na po ngayon ng longganisa ni Diwata kung mas masarap ba to sa, kaysa sa asawa ko. Sarap! Pero, siyempre mas iba pa rin yung sa asawa ko. Subukan ko muna si Diwata. Kuya!
Hala.
Ah! Ay, Mikey, ikaw sumubo kay Diwata. Tingnan ko. Oh, go. Ay! Ay, ay, ay! Grabe ka naman!
Ulit.
Ako na, ako na susubo sa'yo!
Hindi, ulit. Gusto ko siya.
Iba pa yung gusto mong isubo. Oh, ito na.
Ayaw ko, gusto ko siya. Ayaw ko, Alex. No, gusto ko siya.
Huwag mo nang
Go, one!